Ngayon, isang makapangyarihang bagay ang makakapagpabago ng iyong buhay magpakailanman. Kung dinadala mo ang bigat ng isang karamdaman, ng sakit na tila hindi kayang tiisin, o kung may kakilala kang lubhang nangangailangan ng pagpapagaling, ang panalanging ito ay hindi nagkataon na dumating sa iyo. May banal na puwersa na handang kumilos ngayon at nasa tamang lugar ka sa tamang oras. Habang nakikinig ka, hayaang lumago ang iyong pananampalataya. Panghawakang mahigpit ang pangako na sa araw na ito, may mangyayaring hindi pangkaraniwang bagay. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, Ama ng walang katapusang kabutihan at awa, sa sandaling ito ay inilalagay ko sa harap mo ang bawat taong nakikinig sa panalanging ito. Alam mo ang bawat sakit, bawat luha, at bawat dalamhati na nakatago sa puso. Ikaw ang doktor ng mga doktor. Ang isa, ang kapayapaang ito ay tanda na kumikilos ang Diyos, na hindi ka nag-iisa, na ang darating ay mas dakila kaysa sa anumang sakit na iyong hinarap. Ngayon, isang bagay na malaki ang malapit ng ibunyag. Hindi nagkataon na umabot ka sa ganito, na nakikinig ka pa rin, na nararamdaman mo ang hindi maipaliwanag na koneksyon. Ang sandaling ito ay inihanda para sa iyo. Alam na alam ng Diyos kung ano ang kailangan mo at dinala ang salitang ito bilang isang direktang sagot sa iyong pag-iyak. Para bang may kumakalat na alon, dumadampi sa iyong tahanan, sa iyong pamilya, sa iyong mga plano, at sa lahat ng tila nagwawasak. Walang bagay na hindi maaabot ng puwersang ito dahil nagmumula ito sa isang lugar kung saan ang lahat ay perpekto at walang hanggan. Isipin sandali. Ang tila patay na ngayon ay muling nabubuhay. Ang itinuring na imposible ay nagsisimulang magkaroon ng hugis, hindi sa pamamagitan ng pagkakataon, ngunit dahil may layunin na inilalabas sa iyo. Siya ang tanging hadlang na sumusubok na bumangon laban sa himalang nagaganap na. At sa sandaling ito, sa pangalan ng kapangyarihan ng Diyos, lahat ng pagdududa, lahat ng takot, lahat ng dalamhati ay nalulusaw. Ang espasyo ay pinupuno ng katiyakan na ang lunas ay sayo, na ang tagumpay ay dumating na. Damdamin ng kapayapaang pumapasok sa iyong puso. Isang kapayapaan na hindi nakadepende sa mga pangyayari, na hindi nangangailangan ng agarang patunay. Panginoon, kung saan may kawalan ng pag-asa, magdala ng kapayapaan. Kung saan may pagdududa, magdala ng pananampalataya.
Kung saan may pagdurusa, dalhin ang iyong tagumpay. Ama, sinabi mo na ang pananampalataya na kasing laki ng buto ng mustasa ay kayang magpalipat ng mga bundok. Kaya, sa pananampalatayang taglay natin ngayon, kahit maliit, sumisigaw tayo ng agarang himala. Hawakan ang buhay na ito na nagdarasal ngayon ng may labis na pag-asa. Kapag ang pananampalataya ay nakatagpo ng banal na kapangyarihan, ang mga bundok ay gumagalaw, ang mga dagat ay nahahati, at ang mga bagyo ay tumahimik. Ang parehong kapangyarihan ay naririto. Humipo sa iyo. Pinupuno ang iyong buhay ng isang bagay na hindi kailanman maaalis. May pagbabago sa hangin, isang pakiramdam ng pag-renew na hindi mo maaaring balewalain. Hindi lamang ang iyong kalusugan, ngunit ang iyong tapang, ang iyong determinasyon, ang iyong kakayahang makakita ng higit sa mga paghihirap. Ang gawaing ito ay higit pa sa nakikita ng mga mata, dahil ito ay hindi lamang tungkol sa ngayon. Ito ay tungkol sa kung ano ang susunod. Ang hinaharap na minsan ay tila walang katiyakan, ay nililiwanagan ng banal na kaliwanagan. Ito ang simula ng isang bagong yugto, isang yugto kung saan wala nang magiging katulad ng dati. Ang kapangyarihang kumikilos sa loob mo ay walang limitasyon, at kung ano ang kanyang sinimulan, kanyang dadalhin hanggang sa wakas. Tinatawag ka upang mamuhay ng hindi pangkaraniwang, upang lumakad sa isang dimensyon na kakaunti ang naaabot. At habang nangyayari ito, nagdiriwang ang buong kalangitan. Dahil kung ano ang ipinalabas sa iyo ay higit na mas malaki kaysa sa isang himala lamang. Ang mga sagot na iyong hinahanap, ang mga landas na tila sarado, ang lahat ay nakalahad sa iyong harapan, parang kurtinang bumukas upang ipakita ang isang hindi pa nagagawang eksena. Hindi ka pa nakalimutan, at ang sandaling ito ay buhay na patunay na mayroong magandang bagay na nakalaan para sa iyo. Ang mga palatandaan ng pagbabagong ito ay nasa paligid mo na. Para bang nagre-react ang buong kapaligiran sa mga ibinubuhos sa iyong buhay. Hinahawakan ng Diyos ang pinakamalalim na bahagi ng iyong pagkatao, mga lugar na maaaring hindi mo alam na nangangailangan ng pagpapagaling. Muli niyang isinusulat ang iyong kwento ng may mga detalye na tanging isang mapagmahal na lumikha ang maaaring magplano. May kakaibang dumadaloy, parang ningas na umiinit ng hindi nilalamon, parang banayad na hangin na inaalis ang naipon na bigat. Hindi lamang ikaw ay gagaling, ngunit ikaw ay gagamitin upang dalhin ang kagalingang iyon sa iba. Hayaan ang katotohanang ito na tumagos sa iyong puso. Kung ano ang sinimulan ng Diyos sa iyong buhay, ay tapat niyang kumpletuhin. Walang makakapigil sa prosesong nasimulan na.
Ano man ang iyong narinig noon, ano man ang mga limitasyon na sinabi sa iyo na mayroon ka. Ang lahat ng ito ay pinawawalang bisa ng kapangyarihang kumikilos sa iyo ngayon. Bawat sandali ay puno ng kahulugan. Dinadala ka sa isang lugar kung saan natutupad ang mga pangako, kung saan natutupad ang mga pangarap, at kung saan nagniningning ang liwanag ng Diyos sa bawat detalye ng iyong buhay. Patuloy ang paggalaw. Kung ano ang nagsimula sa iyo ay magiging mas malaki kaysa sa iyong maiisip. Ang mga pintong nakasarado ay bumukas, at ang langit ay nagbubuhos ng mga pagpapala na hindi mo kayang tiisin. Ito ang oras ng pagsasakatuparan at walang makakapigil sa darating. May kumikinang na tumutubo sa loob mo, isang liwanag na nagniningning at nagbabago sa lahat ng mahawakan nito. Bawat hininga ay may kahulugan. Bawat pintig ng iyong puso ay isang paalala na ikaw ay buhay na may dahilan. Hindi ito pagkakataon. Hindi ito swerte. Ito ay banal na pag-ibig na pinili upang suportahan ka, pagalingin ka, at i-renew ka. At meron pa. Isang nakatagong layunin ang nabubunyag, para bang nagbubukas ang mga invisible na pinto na dinadala ka sa mga lugar na dati ay hindi na-access. Ikaw ay pumapasok sa isang lupain ng mga pagpapala na higit pa sa iyong hiniling, higit sa iyong pinangarap. Bawat segundo, bumabagsak ang mga hadlang. Ang mga tanikala na nagbigkis sa iyong pananampalataya, sa iyong mga iniisip, at sa iyong lakas ay nasisira. Ang kalayaan ay isinilang sa loob mo, at ang kalayaang ito ang magiging gasolina para sa isang bagong yugto. Mula sa sandaling ito, ang agos ng nakaraan ay hindi na magkakaroon ng kapangyarihan sa iyo. Ang sakit na sinubukang tukuyin ka ay nabubura, napapalitan ng saya na hindi nakadepende sa mga pangyayari. Ang kagalakang ito ang magiging lakas mo, at ang lakas na ito ang magdadala sa iyo sa mga landas na hindi inakala ng sinuman na posible. Minamarkahan ng Diyos ang sandaling ito bilang isang punto ng pagbabago. Ang bago at pagkatapos ng iyong buhay ay hindi na magiging pareho muli. Ito ay isang di nakikitang tipan, isang banal na pangako na ang iyong kasaysayan ay mamarkahan ng mga himala na hindi mabubura kahit ng panahon. Bawat hakbang na iyong ginawa sa ngayon, bawat sandali na tila nawala, ay tinutubos ng isang gawaing higit sa anumang pang-unawa ng tao.
Ang pagbabagong nagsimula sa kaibuturan ng iyong pagkatao ay umaabot na sa lahat ng bagay sa paligid mo. Hayaan ang kapayapaang ito na patuloy na mag-ingat sa iyo. Ang nasimulan ngayon ay walang katapusan. Ito ay walang hanggan. Ito ay makapangyarihan. Ito ay perpekto. Ito ang banal na gawain na natutupad sa iyong buhay, dito at ngayon. Ngayon, isang bagay na mas mahalaga background ang nangyayari. Para bang may invisible force na gumagalaw sa mga layer na hindi mo alam na nag exist pala. Mayroong isang pagpapanumbalik na nangyayari hindi lamang sa pisikal, ngunit sa kakanyahan ng iyong kaluluwa. Ang tila isang wakas ay, sa katunayan, ang simula ng isang bagong kwento na isinulat ng may biyaya, pagmamahal at kapangyarihan. Isipin ang epekto ng pagbabagong ito sa bawat lugar ng iyong buhay. Ang pagpapagaling na nagsimula sa iyong katawan ay lumalawak, nakakaantig sa iyong mga relasyon, iyong mga desisyon, iyong mga pangarap. Para bang tinatangay ng hindi mapigilang alon ang lahat ng limitasyon na nagdadala ng ganap na pagbabago. Sinusulat muli ng Diyos ang iyong kwento. Binabago ang bawat luha sa tagumpay, bawat sakit sa lakas, at bawat sandali ng paghihintay sa isang hindi malilimutang patotoo. At maniwala ka sa akin, ang pinakamahusay ay darating pa. Ito ay simula pa lamang ng isang bagay na lalago tulad ng isang ilog, pagkakaroon ng lakas at epekto araw-araw. Ang mga susunod na sandali ay mamarkahan ng mas malalaking paghahayag at magiging saksi ka sa kahulugan ng mamuhay sa ilalim ng banal na layunin. Ang hindi nakikitang mga kadena na nagpapanatili sa iyo na nakulong ay nalalagas. Kung saan nagkaroon ng kawalan ng pag-asa, ngayon ay may hindi maipaliwanag na pag-asa. Ang lakas na ito ay hindi nagmumula sa iyo. Ito ay nagmumula sa isang bagay na walang katapusan, na mas dakila, isang bagay na nakakaalam ng lahat ng iyong sakit, lahat ng iyong mga paghihirap, ngunit pinili mong mahalin ka ng walang sukat. Habang nangyayari ang pagbabagong ito, may itinatanim sa iyo. Ang mga pira-pirasong bahagi ng iyong pag-asa ay walang putol na pinagsama-sama, tulad ng isang banal na manggagawa na gumagawa ng bago. Bawat salita na maririnig mo ay may taglay na kapangyarihang pagbabago. Ito ay higit pa sa isang kaginhawaan, higit pa sa isang panandaliang kaginhawahan. Ito ang simula ng pagbabago na aalingawngaw sa buong buhay mo. Ito ay hindi lamang tungkol sa katawan. Ito ay tungkol sa kaluluwa, tungkol sa mga pangarap, tungkol sa mga lugar ng iyong buhay na nakalimutan. Ang ginagawa ng Diyos sa iyo ay walang iiwan na hindi natapos.
Ang bawat pangako ay matutupad at makikita mo sa iyong sariling mga mata kung ano ang tila imposibleng maging totoo. Ngayon, ang pagbabago ay nagiging mas matindi. Amen. Ngayon, huminga ng malalim at maniwala. Dininig ng Diyos ang iyong panalangin. Hindi mahalaga kung ano ang sinabi ng mga doktor o gaano katagal ka naghintay. Nagsimula na ang pagpapagaling. Ibahagi ang mensaheng ito sa sino mang nangangailangan nito. Malapit nang mangyari ang isang himala at bahagi ka nito. Ang kapangyarihang inilalabas ngayon ay higit pa sa nakikita ng mga mata o maaaring ipaliwanag ng mga salita. Kung saan may kadiliman noon, ngayon ay nagniningning ang liwanag ng Diyos. Nagliliwanag sa mga landas na minsan ay tila sarado. At sa pagsikat ng bukas, marirealize mo na hindi na ito magiging pareho. Isang bagay na malalim ang nabago. Isang bagay na walang hanggan ang pinakawalan. Bawat sakit, bawat luha, bawat sandali ng paghihintay ay matabang lupa para sa himalang namumulaklak na sa iyong buhay. Dumating na ang oras ng pagpapanumbalik, para bang pinuputol ang mga patong-patong na pagtutol na inilalantad ang kagandahan at lakas na nakatago sa ilalim ng bigat ng mga pakikibaka. Ikaw ay hindi lamang gumagaling. Ikaw ay pinalalakas para sa isang bagong panahon kung saan ang lahat ay magiging iba. Iyong panaginip na ipinagpaliban dahil sa karamdaman, ang pag-asa na sinasakal ng sakit, lahat ng ito ay muling nabubuhay. Inihahanda ka para sa isang bagong panahon at walang makakapagbura sa ningning na lumalabas sa loob mo. May iba pang nangyayari ngayon. Para bang isang invisible na susi ang nagbubukas ng mga pintong nakatatak sa loob ng maraming taon. Nararamdaman mo ba ito? Ito ay pagpapanibago, tulad ng isang ilog ng dalisay na tubig na hinuhugasan ang lahat ng naipon na timbang. Hindi malapit ang langit sa mga naghahanap ng may pananampalataya. Ito ay bukas, at mula sa trono ng grasya ay darating ang isang bagay na mas dakila kaysa sa hiniling mo. Ang malapit ng mangyari ay hindi lamang isang lunas. Ito ay isang kumpletong pagbabago. Ang bawat selula sa iyong katawan ay nakahanay sa banal na pagiging perpekto. Para bang ang buong langit ay nakikipagsabwatan upang matiyak na wala, ganap na wala, ang makakapigil sa gawaing ginagawa sa iyong buhay.
At habang nagpapatuloy ang kilusang ito, may mas malaki pang inihahanda. Ang susunod na hakbang ay isang paghahayag na napakalakas na babaguhin nito ang lahat ng nalalaman mo tungkol sa pananampalataya, tungkol sa pagpapagaling, tungkol sa pagbabago. Ito ang panimula sa isang bagay na hindi pangkaraniwang, at ikaw ang nasa gitna ng lahat ng ito. At ang pinakakahangahangang bagay ay na ito ay hindi lamang para sa sandaling ito. Ito ay isang walang hanggang palatandaan. Ang pagpapagaling na natatanggap mo ngayon ay ang pundasyon ng isang bagay na mas malaki, isang bagay na hindi mo pa lubos na mauunawaan. Ngunit ito ay nangyayari. At sa lalong madaling panahon, makikita mo ang mga bunga ng banal na interbensyon na ito. May isang misteryo na nagbubukas ngayon. Ito ay buhay na katibayan na ang pag-ibig ng Diyos ay walang hangganan, na siya ay hindi nagsisikap na maabot ang mga taong tapat na naghahanap sa Kanya. Ang bawat bahagi mo ay binabago, at ito ay simula pa lamang. Isang kinabukasan ng katuparan, layunin, at mga tagumpay ay nagbubukas sa harap mo. Ang mga araw ng mga limitasyon at pagdududa ay iniiwan. Ang pagkilos ng Diyos na nagsimula ay lumalago na ngayon na parang apoy na hindi mapigilan. Sinusunog nito ang lahat ng bagay na hindi kabilang sa banal na layunin, umuubos ng sakit, sakit at bawat anino ng kawalan ng pag-asa. Para bang isang bagong enerhiya ang sumasakop sa iyo, isang lakas na lumalampas sa anumang limitasyon na iyong naranasan. Sa ngayon, may makapangyarihang isinulat sa iyong buhay na may kapangyarihang magpagaling ng mga sakit na hindi maipaliwanag ng siyensya upang maibalik ang mga pagod na katawan at magbago ng pag-asa ng mga nagdurusa. Panginoon, iunat mo ang iyong mga kamay sa bawat sakit ngayon. Nagpapagaling ng pisikal at emosyonal na mga sugat. Pinapawi ang sakit, tinutunaw ang mga tumor, kinokontrol ang mga organo, pinapanumbalik ang mga funksyon na tila nawala. Ang bawat hakbang na gagawin mo mula rito ay susuportahan ng lakas na ito, at ang bawat paghinga mo ay magiging isang paalala ng gawaing ginagawa sa loob mo. Ikaw ay hindi lamang ibinabalik. Ikaw ay tinatawag sa mas dakila. Para bang isang makalangit na tunog ang umaalingawngaw sa iyong kaluluwa. Mga kaloob na gumising, naghahayag ng mga landas, at naghahatid sa iyo patungo sa isang layunin na hindi mo pa rin lubos na nauunawaan. Habang nararamdaman mo ang presensyang ito, may isang bagay na naisaaktibo sa loob mo. Isang puwersa na tila natutulog, ngunit ngayon ay tumataas ng may sigla.
Nagbabago ang tanawin sa paligid mo. Kung saan nagkaroon ng panghihina ng loob, ngayon ay may ningning ng pag-asa. Ang presensya ng Diyos ay sumasalakay sa bawat espasyo, at lahat ng bagay na wala sa lugar ay inaayos. Inaangat ka sa isang lugar kung saan wala sa mga bagay na ito ang makakarating sa iyo. At muli, ang hindi inaasahang pangyayari. Ang isang nagpapanibagong puwersa ay sumasakop sa mga lugar na hindi mo alam na kailangan ng pagpapagaling. Para bang ang bawat bahagi ng iyong pagkatao ay muling binibisita ng kamay ng lumikha na siyang nag-aayos, nagpapanumbalik at nagpapatibay sa lahat ng bagay na napawi ng panahon. Kumpleto na ang lunas na ito. Ang bawat kahinaan ay napapalitan ng lakas. Bigyang pansin ang mga palatandaan. Ang pusong tumibok sa pagkabalisa ay tumibok na ng kapayapaan. Ang isip na pagod ay nagsisimulang makaramdam ng kalinawan. Ang sandaling ito ay natatangi, hindi mauulit. Naaantig ka ng isang kapangyarihang nagpapabago ng mga kwento, na nagliligtas ng mga buhay at nagpapangyari sa imposible. Isipin ang pagbabagong idudulot nito sa iyong buhay. Ang bawat sakit na sinamahan ka hanggang sa sandaling ito ay nawawalan ng lakas. Ang bawat limitasyon na sinubukan kang pigilan ay inaalis. Ang hindi pangkaraniwang ay ang pagkuha sa kung ano ang dating ordinaryo at maaari mong pakiramdam ito lumalaki sa loob mo. Ang presensya na nakapaligid sa iyo ngayon ay may kakayahang baguhin ang tila hindi na maaayos. Ang banal na pagpindot ay mas malakas kaysa sa anumang pagsusuri, mas malalim kaysa sa anumang sugat. Ang mga tanikala na nagbigkis sa iyo sa takot, panghihina ng loob at kakapusan ay pinuputol, isa-isa, at ikaw ay dinadala sa isang lugar ng kabuuan. Ngayon, bigyang pansin ang mga nangyayari sa paligid mo. Parang may bagong kahulugan ang lahat. Ang dating maliit ay pinalalawak na. Ang dating pinagmumulan ng dalamhati ay nagiging pag-asa. Ipinakikita sa iyo ng Diyos na ang iyong kwento ay hindi kailanman nakalimutan at ang bawat detalye ay ginagawa para sa isang pagtatapos na hindi malilimutan. Ang puwersa na nagsimulang magpakita ay hindi lamang kumikilos sa iyo. Ito ay umaalingawngaw sa mga sukat na lampas sa pang-unawa ng tao. Ang bawat salitang inilabas sa ngayon ay naging isang utos sa espiritual na kaharian na naglalabas ng mga himala na dati ay tila hindi naaabot. Ang tila hindi nababago ay hinuhubog ng banal na kamay at isang bagong katotohanan ang nahuhubog.
Habang humihinga ka, may isang bagay na hindi nakikita ay ibinabalik. Ito na ang sandaling hinihintay mo nang hindi mo alam. Ang langit ay gumagalaw, ang himala ay nagiging material, at walang makakapigil sa banal na layunin para sa iyong buhay. Teka, meron pa. Isang malalim na paghahayag ang darating. At kapag naihatid na ito, mauunawaan mo na sulit ang lahat. Ang Diyos na nagpapagaling, nagpapanumbalik, at nagpapanibago ay kumikilos ngayon. Lahat ay ginagawang bago. Sa sandaling ito, ang imposible ay nagbibigay daan sa supernatural. Gawing patotoo ang sakit na ito, ang pag-iyak na ito sa kagalakan, at ang pakikibaka na ito sa tagumpay. Ipinapahayag ko, sa pangalan ni Jesus, na ang pagpapagaling ay nangyayari na. Kung saan may kadiliman, hayaan mong pumasok ang iyong liwanag. Kung saan may kamatayan, hayaang pumasok ang iyong buhay. Panginoon, sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan, baliktarin ang mga pagsusuri, ibalik ang nawala, at bigyan ng bagong pagkakataon na mabuhay ng buo. Habang lumilipas ang mga segundo, ang mga puwersang naglilimita sa iyo ay pinatalsik, ang mga landas na sarado ay nagbubukas, at ang tila imposible ay nagiging katotohanan. Binalot ka ng isang buhay na pangako, isang pangako na natutupad dito at ngayon. Ang mga nangyayari sa iyong buhay ngayon ay simula pa lamang ng isang layunin na tatatak sa mga henerasyon. Hayaan ang iyong pananampalataya na higit pa sa kung ano ang maaari mong maunawaan. Sa lupang ito ng lubos na pagtitiwala na nangyayari ang mga himala. Kapag hindi mo na kailangan makakita para maniwala, pero maniwala ka, alam mong makikita mo. Ito ang lihim na nagpapalit ng hindi nakikita sa katotohanan. Ang mga kadena na nagbigkis sa iyong isip at katawan ay nasisira na ngayon. Kung saan may mga limitasyon noon, ngayon ay may kalayaan. Ito ay tulad ng isang buto na sumisibol sa perpektong oras, na magdadala ng mga bunga na makakaapekto hindi lamang sa iyong buhay, kundi sa buhay ng lahat sa paligid mo. Ang sandaling ito ay hindi lamang sa iyo. Mayroon itong saklaw na hindi mo pa masusukat. Inaangat ka sa isang lugar ng pagkakaunawaan na kakaunti lang ang nakakarating. Ito ay isang malinaw na pangitain na walang-walang kabuluhan, walang luha, walang pagsisikap, walang paghihintay. Ang lahat ng ito ay nagtatagpo sa sandaling ito, kapag ang banal na liwanag ay nagliliwanag sa pinakamadilim na sulok ng iyong puso. Ang pagkilos ng Diyos ay hindi maingay, ngunit ito ay napakalakas.
Ito ay tulad ng isang pundasyon na itinayo sa ilalim ng iyong mga paa, na naghahanda sa iyo na maglakad sa lupain na minsan ay tila hindi na-access. Ang himala na isinilang ngayon ay hindi malilimutan. Siya ay magiging isang buhay na patotoo sa kapangyarihan ng isang Diyos na hindi nagkukulang, na laging tumutupad sa kanyang ipinangako. May mas malalim pang natapon. Ito ay higit pa sa pagpapagaling. Ito ay isang muling pagsilang. Para bang ang bawat himaymay ng iyong pagkatao ay muling itinatayo, hindi lamang para mabuhay, kundi para mabuhay ng buo, may lakas, may saya, at may layunin. Dear God, pinupuri kita at nagpapasalamat sa iyo dahil alam kong kumikilos ka na. Walang imposible sa iyo. Naway umatras ang bawat espiritu ng kahinaan, naway masira ang bawat hadlang, at naway magningning ang iyong kaluwalhatian sa bawat buhay. Ibinibigay ko sa iyo ang lahat, Panginoon, nagtitiwala sa iyong pag-ibig na hindi nagkukulang. Salamat sa pagpapagaling, sa pagpapanumbalik, at sa mga himalang makikita natin mula ngayon. Habang nagpapatuloy ang pagkilos ng Diyos, may mas dakila ang inihahayag. Ito ay tulad ng isang ilog na tumataas ang agos nito. Binabasag ang hindi nakikitang mga hadlang at nagbibigay buhay sa mga tuyong lupain. Ang tila malayo ay abot kamay mo na, at ang mga pangakong tila nakalimutan ay nagiging katotohanan. Sa sandaling ito, ang bawat salitang binibigkas ay nagdadala ng bigat ng walang hanggang layunin. Walang mga pagkakataon, isang perpektong pagkakahanay lamang na nagdala sa iyo dito. Ang Diyos na nakakakita sa lihim ay gumagawa sa iyo, kahit na ang iyong mga kalagayan ay hindi pa nagbabago. Nagsimula na siyang magsulat ng bagong kabanata sa kanyang kwento. Isipin ang epekto ng isang walang sakit na katawan, isang magaan na puso, isang buhay na puno ng enerhiya at layunin. Ito ay hindi lamang isang malayong panaginip. Ito ay mas malapit kaysa sa iyong iniisip. Ngayon na ang oras para manindigan, maniwala ng walang pag-aalinlangan. May makalangit na puwersa na nag-aalis ng mga hadlang at ginagawang mga patotoo ng kaluwalhatian ang mga limitasyon. May nararamdaman ka bang kakaiba? May napapansin ka bang gumagalaw sa paligid mo? Ito ay ang banal na tugon na darating sa pagkilos. Walang makakapigil sa nakaplano para sa iyo.
Ang mga pangakong ginawa tungkol sa iyong buhay ay natutupad, kahit na iba ang sinasabi ng mundo. May isang bagay na kailangang sirain ngayon. Pagdududa, walang puwang para sa pagkakataon dito. Ang sandaling ito ay pinlano mula pa sa simula ng panahon na nasa isip mo na nakatuon ang iyong mga pangangailangan. Nakita ng Diyos ang iyong pakikibaka, narinig ang iyong daing, at ngayon ay tumutugon siya sa mga paraan na hindi maitatanggi ninuman. Ang kapaligiran ay sinisingil ng isang kapangyarihan na lumalampas sa pang-unawa ng tao. Ang bawat detalye, gaano man kaliit, ay inihanay upang ang banal na layunin ay ganap na matupad. Walang mga pagkukulang sa plano na nagbubukas. Habang nagpapatuloy ang pagbabagong ito, ang mga tinig na sumusubok na pahinain ang loob mo ay pinapatahimik. Ang mga limitasyong ipinataw ng mga diagnosis, mga salita ng pagdududa, o mga pangyayari ay nawawalan ng kapangyarihang maimpluwensyahan ang iyong paglalakbay. Mayroong isang liwanag na ngayon ay nagliliwanag sa lahat na nagpapakita na ang himala ay hindi lamang posible. Ito ay isinasagawa na. At habang nagpapatuloy ang pagbabagong ito, may mas malaki pang namumuo. May mga lumang pangako na natutulog, ngunit ngayon ay isinaaktibo. Ikaw ay inilalagay upang maranasan ang hindi pangkaraniwang bagay, isang bagay na magugulat kahit sa mga hindi naniniwala. Sa ngayon, isang landas ang binubuksan sa harap mo.